Anuhan mo ng kwan. Anuhan mo ng bibilan mo. Kaya idol ko.
Aga naman ni Kuya Ryan. Grabe talaga, wala na akong masabi sa'yo.
Ayan.
Talagang taas ang pat kamay ko sa'yo.
Tulog lang yata na ako sandali eh.
Pati ano ko, pati yung mga paa ko pumapalakpak sa'yo. Morning, Kuya Nan. O, nakaano na pala, may bakal na pala.
Gano'n ba lalim? Ganyan lang. Iaangat ko lang.
Mataas po kasi flooring yan eh.
Oo, kasi pag hindi tataas yan, pag bumaha, papasukin ng tubig.
Oo.
Kaya yung pinaka-outlet niya, kailangan niya mataas. Sabi ko, libilan niya.
Morning po. Pangalan niyo, Kuya?
Romy po, Romy.
Kuya Romy.
Anak ako nung may-ari nito.
Ah, yung pong nagbigay ng lupa kahapon.
Mm, tat si Tatay Reynaldo.
Thank you po si Tatay Reynaldo. Thank you po ah.
Ah,
Napakabuti po ng mga puso niyo. Wala, wala akong masabi.
wala namang problema ron eh. Kasi matagal na rin sila nakatira dito.
Hmm. Nga po. Anak po pala siya ni Tatay Rodolfo. Ah, Rodolfo po ba?
Reynaldo.
Ah, Reynaldo. Si Tatay Rodolfo kasi <laughs> nasa isip ko. Anak po pala siya ni Tatay Reynaldo. KaTechRam. Lahat po, lahat po kami dito sumaya eh. Nagkaroon po kami ng lakas eh.
Mm, salamat naman. At kuwan.
Nung, oh, kasi ano po eh, medyo alanganin nga po yung ano. So sabi niya, oh sige, ano niyo na dito.
Oh, kasi ito ay ano namin, yung sabi ko i-adjust na lang ni tatay doon kung kasi kausap ko siya ngayon umaga.
Hmm.
Naikwento nga niya sa akin na uh, mga four meters nga raw yung in-adjust dito.
Yeah.
Hindi mainam ka ako, hindi na magigipit yung banyo.
Parang naiyak po kayo.
Hindi naman.
Dala po ba ng kasiyahan yan?
Mm. <laughs> Hindi naman.
Ah. Ang saya, ang saya po kasi dito, no? Pagka ano.
Pagka nakakatulong, maliit na bagay pero para sa kanila, malaking bagay sa kanila yan.
Oo. Masaya ho sa puso. Mm.
Hindi nga namin akalain na ano eh, na maikukuha niya, maitatayo.
Ay, hindi ho. Galing pagmamahal po ng ating Diyos yan. Tsaka yung pinagkaloob nyo, ano, nanggaling ho yun sa pagmamahal na ibigay nyo dahil yun po yung, oh, dahil kay tatay din.
Si tatay, si tatay. <laughs> Si tatay, oh. Kinuwento niya lang ngayong umaga.
Yeah.
Sabi ko, adjust na lang doon sa kabila. Kung halimbawang, ano, doon na lang mag-adjust.
Yeah.
Ito, pwede na. Paubaya na. Ayos ka ako.
Mm.
Kuya Ray, mag-good morning ka muna.
Dito muna ako.
Apo. Kuya, thank you po ah. Thank you. Magsimula sa tatay, anak, mabait. Oh. Eh, wala din ako masabi dito sa tao na to eh. Oh. Ah, bababa na ako dyan, Kuya Ryan. Ako na maganyan.
Oh, pinapatag ko lang. Para maganda siya.
Hmm. Grabe naman yan. fifteen years old lang po yung kaTechRam. Kuya Ryan, tignan niyo po to. Ano pong nakikita niyo dito?
Lintos, no? Heart.
Ang galing, ano?
<laughs>
Tignan niyo to, kaTechRam mo.
Pa-heart eh, ano?
Kahapon, ako po yung sinimulan ko po yung ano dyan, yung paghuhukay dyan. Ang nangyari po, nalintos, na, na ano po sila, na ano, hindi kita. Nagkorting puso po yung ano. Ayun. Um, Kuya, Kuya Joshua,
Pa.
tignan mo to.
<laughs> Heart.
Galing ano. Korting puso yung lintos. Dito medyo maliit lang.
Diba?
Mga ilang kilo kaya isa niyan, Kuya Joshua? Mm-hmm.
Ano po eh. Dati pinapasukan po namin dati eh. Gising ko pa, ginaganto namin.
Mm.
Akutan mo po ang ganda, no?
Ganon kalayo yung ginagawa na yun.
Private cemetery po yun eh. Yung ginagawa namin dati, yung dalawa.
Mm. So matagal na pala kayo magkaibigan.
two thousand nine pa lang po.
Childhood friend. Mm. Mm. Grabe. Matibay ano. Kahit dala-dalawa lang, Nan, baka mapwersa yung mga ano mo, mga muscle mo.
Papayat din yan.
Gra-
After twenty-five years,
Si Joshua nakakadala ng lima, tapos ikaw, ang laki mong tao, dalawa lang.
Bawal daw.
Mm. Eh. Kuya Gus, yung bata pa yung maghahalo, oh.
Agus, go magalo.
Madami pala.
Malapit sa haluan nyo, para hindi na kayo
Hmm.
Doon nga sa poso, para doon sa
<laughs> Kung ano, baka pwedeng kumain muna sila, no? Kain muna kayo, Kuya Resty.
Pinagpapawisan si ano eh, parang
Kuya Andrew po.
Boss Andrew eh.
Kuya Ryan, kulang po ba yung ano natin? Yung pang-wall natin sa labas? Ah, doon po sana order. Oh. Thank you po.
Yan, okay.
Lakas ni Kuya Andrew hanggang dito na tumatalansik yung ano.
Malalim na mga ano. Tatabunan natin pala.
Oh, kala ko nga abutan mo siya.
Yung anong sinasabi ni Kuya Rusty? Ah, patingin. Ako din, oh. Si Kuya August po naglalaro siya ng putik doon. Kuya Ryan, pwede pong paki-explain bakit may partition sa gitna?
Dito po yung dito yung pinaka ano niya, yung bagsakan ng tapos para pagka tumapon dito naman yung tubig. Para pagka lumabas siya sa drain, tubig na tubig lang siya.
Ah,
Walang sasamang
yun. Basta yun, walang sasamang ano. Okay.
karaniwan naman po, ganyan yung ginagawa ko.
Hmm.
Ah, tatlo pa yung ginagawa ko para talagang malinaw na malinaw na yung tumatama.
Oo. Talagang ginagalingan mo na yata, Kuya August. Wala na akong masabi sa'yo. Ano? I- iyan na yung bago.
Yes, yun na.
KaTechRam, pinapakain ko. Ayaw pa rin kumain eh. Naghanda na si Ate Karen doon, no? Talagang wala akong masabi kay Kuya August.
Tumulong ka kay Renan. Tumulong ka.
Ah, talagang seryoso ka talaga.
Ha?
Seryoso ka talaga dyan. Ikaw na talaga yan.
Alam, alam mo naman ako eh, pagka naumpisa ko, ginagawa ko.
Okay, sige. Tingnan po natin kung talagang tutupad doon sa kanyang sinasabi.
Tatambakan ko itong lalim ni Kare. Uubusin ko lahat ng mga lupa na yun.
Hmm. Talagang ano, kinalimutan na yung dating August kaTechRam.
Oo na. Pagka yung dating ubos eh, mahirap, mahirap kasama yun.
Kaya nga pinatay mo na yung dating August.
Hoy, kumain na raw kayo!
Tignan nyo, hindi ito kakain. Talagang tatapusin niya to.
Hindi, busog ako eh. Talagang hindi ako kakain. Mahirap na eh. Baka maatake ka ngayon sa panahon na yun.
Hmm, diet-diet din. Atakin mo siguro dyan sa labas. Or baka tamaan na, nandun yung si ate ah. Baka tamaan siya dun.
Yeah, kumain ako!
Tatapusin niya daw muna to pagtambak sa baba. Ang ganda niyan. Papawisan ka dyan.
Ha?
Maganda yan, papawisan ko. Sige kuya. Kain na muna sila Kuya Ryan. Hmm.
Hindi, hindi na kumakain. Ha? Yung mga bata, ano yun?
Ah, tumulong na rin pala si John Renz ah. Seryoso si Kuya August. Tinitignan ko kung may lalabas na pawis sa'yo, wala pa rin eh, no?
Masisira ka sa akin pag <laughs> wala lalabas.
John Renz, oh, ang galing.
Ay, hindi natin deliver. Hindi natin deliver.
Hmm.
Paano na deliver? Hanggaan. Dito.
Talagang, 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 talagang gusto tumulong lang ng bata. Ayun. Hmm. Gusto nga naman tumulong Kuya August, pinagbabawalan mo.
Hindi, eh, baka malaglag ko eh.
Ah. Puno kasi baka malaglag siya dun, matungi siya.
Hindi, ah.
Nadagdagan tayong isang malakas na matipunong lalaking ano. Nadagdagan pa ng isang magandang babaeng tumutulong din. Kuya Resty, anong ulam ang gusto mo? Ah, lechon. Gus- gusto niya lechon. Kuya rin ang lechon daw.
Anong lechon mo lang ah?
Oo nga no, kakal... Oo. Kaso naglechon, ka, baka gusto niya baboy, lechon baboy. Korean food. Ah, yung ano, unlimited.
Oo.
Ah, ah. Ah, sige, pupunta tayo doon sa unlimited pagkatapos na to. Gusto mo ba yun, Kuya Joshua? Oo. <chuckles>
Ang sarap ng ngiti na, oh.
Eh, dapat di ka kakain nun para masulit mo yung ano. Pero yung gagawin natin, yung bayad mo dalawa para hindi naman malugi yung ano, yung restaurant.
Hindi ka na lang alam kung walang
Hindi, minsan naawa ako sa mga ganun, yung mga unlimited. Para bang wala silang kikitain pagka yung ano.
Ano, nabubu, nahuhulog eh.
Grabe naman kasweet ng tatay.
Lalaglag eh.
Sana lahat ng tatay ganyan eh, no?
Hello!
Ayun, no? Kasi labas po yung ano, sabi ko labas yung kanyang alikansya. Ayan, umano ng... Tapos natutuwa lang ako kay ano, kay Kuya Ryan. Anak! Ano talaga. Ayun, no? Grabe naman, ate.
Ayaw nga pala. Ma- Pag-drive mo daw muna pala si Ate Karen daw. Ayan, si ano, si Kuya Andrew kaya.
Ikaw na lang ngayon mag-drive.
Ako na lang. Oo, di sa motor mo.
Sabi ko bili ng baka pang panglaga.
Ah, puta, bata ko na.
Na, ayan, si Kuya Resty na lang. <laughs> Sige. Ang tanong, kaya ba ni Ate Karen magluto ng linagang baka?
Ba't hindi kasama si Boss?
Si Kuya, si Clark po, ano, kailangan niya po mag-aral lo eh. Magbasa-basa po. Dito po, nalalaro po siya eh.
Wala pa mga kalokohan ng ano.
Oo.
Yung palang bata ngayon, inampun nyo lang.
Oh. Po.
Minsan mataba. Hindi na maganda.
Kasi swerte ng mga batang gano'n.
Mm.
Na,
Nakita ko po yun sa kalye, namamalimos po siya. Ano yun, hindi ho marunong magbasa talaga. Magbilang, magbasa kahit A B C D tay. Sa haba ng panahon, natuto rin ho siyang ano, magbasa. Mahirap din ho siyang turuan eh.
na kasi namulat nung umpisa pa lang, hindi ko na.
Oo, wala po talaga.
Pero ngayon naman ay mukhang buhay naman ang ulo.
Mm.
Alisto ngayon ng konti eh.
Oo.
Bakit?
Kulang po siya sa, kumbaga mahina po sa school pero sipag. Tapos kung ano yung lahat ng maitutulong niya, doon ho siya bumabawi. Mm. Ito, mas okay ho siya ngayon. No? Kasi ano po yun eh. Gusto nila dyan sabaw.
Hindi pa, buhay na rin ako nilagay rin.
Ah, hindi po pala. Si ate.
Ayun, oo. Kaya napansin ko kasi ako walang ano eh.
Ayan.
Walang ano pa ako, liyab eh.
Hmm.
Buhay, bukas eh, alang liyab eh.
Ah. Ate Karen, nagpabili ulit ako ng gulay. Para mas masarap talaga siya. Kasi saging talaga yung magbibigay ng ano dyan. Lasa. Ano siya, matami, manamis-namis tapos ano, may pamin, paminta. Yung anghang ang masarap dyan eh, no? Si Ate Karen kasi naintindihan ko eh. Gusto niyang magtipid. Para hindi daw masyadong mabigat, mag, mabigatan ng Tatay Ram niya.
Matalim eh.
Isip yung mga gano'n. Wala ka kumapit. Magaan naman yun.
Bahala. Bibigyan ng magaan ang Panginoon Diyos.
Ilagay na natin yung ano kaTechRam. Ilagay na natin yung mas magpapasarap. Mm-hmm.
Oh, dahan-dahan ka lang.
Ito kasi mas magpapasarap dyan yung saging. Lasa na medyo manamis-namis. Tapos itong patatas. Nako, ang sarap nito. Nilagang nilaga. Tapos mamaya, mamaya na yung ano. Nilagyan ho namin ng dalawang kutsara. Hindi ko alam kung totoo yun eh. KaTechRam, totoo ba yun? Wala ko kasi pressure cooker eh. Kaya, ano muna. Para lumakas ho yung ating mga flavor. Pakuluin muna natin. Nilagyan po natin ng uh, tatlong ano, tatlong pack po ng paminta. Para mas maglasa ho yung paminta. Tapos yung manamis-namis na saging natin. Mamaya, malaman nyo gaano ito kasarap. Ay, grabe talaga naman. Kasarap nito. Oh. Kuya Joshua, ikaw yung dapat maunang tumikim.
Oo.
Tignan mo nga. Oh, ikaw ang magpapatunay kung talagang gaano kasarap.
Ito na, ito na.
Sige, dyan na lang.
Tsara na.
Nag-toothbrush ka naman siguro.
Tirahin mo na.
Naka-on yan, Kuya Gus.
Ay, sorry.
<laughs> Ayan na, titikman na ni Kuya Joshua.
Lasang manok ah.
Harap. Tamis.
Ayun, no?
May tamis at may alak.
Okay na.
Pwede, pwede, pwede.
Okay na to.
O, kakain na tayo.
Okay na to.
O, okay na to.
Kakain na, kakain na.
Si Ma'am Grace.
Oo, oh, kala ko walang reaction eh. Okay na to.
O, kakain na. Sandok na.
Eh, paano ba to? Yo?
Manyaman sa akin.
Masarap. Kain na po kami. O, magaya muna kayo.
Kain po mga...
Kain po tayo mga kaTechRam!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Isa lang, okay na.
Kain po tayo mga kaTechRam!
Hindi sabay-sabay. Si Kuya Andrew, hindi nakikita eh. Andrew!
Kain po tayo mga kaTechRam.
Ate, one, two, three, go.
Kain po tayo mga kaTechRam.
Kain po tayo mga kaTechRam.
Okay, sige.
Geng, geng.
Kasi yung iba, ano, lilipad eh, para... As, mm.
Sige. May lagyan mo na naman. Ba't mo gulay?
Yung lagayan nila, ano, Kuya Ryan, yung mga anak niya. Mm. Maliit yan. Ang dami niya.
Maliit yan. Asan yung baka niya?
Halika rin, kain na, halika rin.
Mangan kami, mamangan.
Yung lagyan na.
Ate Karen, magano ka na? Si nanay. Hindi, sige, mauna na sila.
Di, dito masarap patis, saka kalamansi.
Tsaka sili.
Opo.
Yung masarap dyan sili.
Kaya mga dalawang kilong kalamansi.
Kuya, kuha mo si papa mo. Si papa at mama mo. Kuha ka lagayan. Kuya John Ray.
Sarap, may buto, buto.
Sige, kuha na, kuha, kuha.
Deliver pa ng bigas eh. Sige, ikaw.
Hindi kaya ayaw kumuha.
Nay Maylin! Ay, Marlene pala. Nay Marlene! Dito na po kayo. Sabay-sabay ho tayong kumain. Nay!
Kain po tayo!
Hmm. Grabe naman yan.
Buong buong balong bato yun ah.
Hindi, talagang kakain ako.
Oh!
Para masabayan ko kayo. Opo.
Gawin mo ah.
Opo naman, kaya po ano. Kakain ho muna kami kaTechRam ng aming luto ni Ate Karen. Luto namin ni Ate Karen. Thank you, Ate. Si Nanay muna.